Eh, teka, teka naman. Huwag mo naman pagwagwagan. Baka naman ma-video pa ako nito, may star pa ako. Hulog mo na lang, hulog mo.
Isang veteranong aktor ang tampok natin sa bidyong ito. Madalas natin siyang mapanood sa mga pelikula na nag-iisang hari ng aksyon na si FPJ. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Ang veteranong aktor na ito ay madalas mong mapanood bilang isa sa magagaling na supporting actor nila Vic Sotto, Comedy King Dolphy at hari ng aksyon na si Fernando Poe Jr. Siya ay si Rodolfo T. Meyer o mas kilala natin bilang Rudy Meyer, ipinanganak noong January 4, 1937. Siya ay isa sa magagaling na aktor at direktor na nagpakita ng galing sa mga pelikula at telebisyon ng kanyang panahon. Maaalala mo na siya ang operator ng jeep ni FPJ sa pelikulang Ang Syota Kong Balikbayan na may nakalagay na katagang